So yan mga idol, ah uh, uh, kuha na mga idol, no? Nakuha na namin bata.
Maayo kay mo.
Oy, naman si Lolo na yo.
Ay, ano eh?
May gabi na lo.
May
Oh.
Nagsulod, naguna na magsulod sa balay kay abri mong god. Muna ng bata lo, tong kauban.
Maayo kay na dala ninyo mo ning bata.
Oh.
Ay, kay manghod ani kay sige ito pangita ani.
Ano yung mangod na lo?
Ah, sa taas natulog.
Taas? Oh.
Sige ito tiyabaw ganiha. Kay pangita niya magulang.
Ah. Mo na lo na kuha na mo na.
Kung ito gitambalan kay lain pong kana to lawas ato. Nya. Musta man ka dong?
Na.
So yan yung bata mga idol, no? Na nasa gift namin sa kapahamakan mga idol. Yan yung kapatid. Uh, Kabuguangan ikaw, itong kabuangan sa kuan? Itong bata daw naligtas?
Ha?
ikaw kapagandong.
Ikaw itong kabuangan daw?
Hmm?
Sa unsay pangalan mo?
Ikaw yung panganay.
Ko.
Ano yung pangalan?
Jolo.
Julo.
Julo.
Dino?
Ang Kapatid mo?
Ar Aris.
Ari sa pangalan tong
Ares.
Hmm.
Julo Ares.
Hmm.
<clears throat> So, ay lang sa tog disturbo imong manghod kay bago pa nakatulog daw.
Ikaltura no?
Hmm?
Ikaltura to yung mangod?
Init tong lawas ato, ito gitambalan ganiha.
Oo, oh, Kaltura.
Kalinturahon man to tingali kay init man. O ito gitambalan, o ipapahuway kay
Kuan to ba nagimingaw to sa iyang igsuon.
di lang to tandugon usa kay
Ingaw to.
ma ma ala niya maka ibawan to na nang iyang maguwang.
Mag Pamut mangutana mi nimo dong. Unsa may imong giunsa man kanila didto?
Akong gigapos dito, tas akong gi bukbuk dito ah.
Usa, diyon sa man mo, ipangkuan? Sa plano sa inyo, patyon mo dili?
At yun, pagka alas sais daw.
Patyon na yun. Pag, pag-resize?
Tas daghan kay mga bata dito ah.
Tapos mga bata ni Blacos.
Na.
Ang uban na to, buhi pa o patay na?
Ang uwan, nakita man ako tong babae na patay na iyang gilubong.
Na napoy bata ng babae pag gilubong.
Yung muli ito nakita na to.
Ah,
Ito nakita na Blacos.
Ay mo na sa tong nakita siguro.
O, yung tinabunan ng dahon.
Oh. Oo ko tong babae nga kuan.
Tas na tas nakakita pa ko siyang parehag na iyang gigapos dito ah.
Hmm. Pregnaw?
Oh.
Pareg na asa to nga kuan.
Itong nakapula.
Wala.
Parehag naong gigapos.
Hmm, ano sila?
Basig, basig imposto si si Igoy ito nga tinuod na Igoy.
Nakapula daw.
Igoy.
Baka totoong Igoy yun.
Singon ko ng tinuod na Igoy.
Igoy ito.
Sige ito.
Okay, may impostor man si Igoy.
Mm.
Ang totoong Igoy yung ginapos ko doon.
Oh. Sige.
Basin mao mao gito'y original nga igoy ito.
Kung gigapos.
Mm.
Sus po.
Dili ka tag igoy-igoy ra itong napatay nyo.
Oh, mo si impostor. Mutingon ng impostor lo. Katuod ka sa dapit ang location?
Na, mm.
Dong?
Dito sa may ako ko kabalo to.
Oh, kabalo. Di man ni kay mao pa'y pag-agi niya to, di man gito niya matiman-an. Ug mao pa'y pag-agi.
Gitabunan yung mata.
Hmm, subukan ako na to.
Pero na kay nahinduman kuan sa balay.
Yang kampo.
Oh, na kay nahinduman na gidala ka. Sa balay o kuan.
Mm, kahinumdom pa ka ganito. Dumdum pa ka.
Tapos itong itong bata ilang gi bitay.
Wala.
Isa.
Napay bata gibitay.
Daghan yung mga bata ni kuan day.
Sus, daghanan lagi na biktima dahil nila.
Ang biktima nila.
Dami na na biktima nila.
Kuan ang mga tawhana din na.
Nabanggit magud tong ano lo, yung hindi pa namin na baril yung isa. Ipaka, ipakain daw sa satanic yung pinaka-founder nila.
Ihala daw sa kuan satanic.
Ihalad.
Satanic dong kuan.
Ma.
Ihan, ihalad sa kanilang pinaka-founder ba?
Ila na i.
Daghan kay sila dito, lima ka buok.
Lima?
Hmm, kauban niya.
Dami, dami pa magiging kalaban. Marami tayong mapagdaanan dito siguro hanggang mabawi natin si Totoong Igoy. So, ang susunod na mission natin, yung sinabi ng bata na ginapos doon.
Unsa man sila gipangkuan og kasing-kasing?
Hmm, ang uban ang atay kay iyang gialay atong parang katong lingin na nay star to nga. Tapos iyang gibutang dito ah.
Ikuha ang atay?
Oh.
Yali daw sa may star ito nga Antichrist.
Lah.
Satanism. Satanism yung kuan do.
Ma, parente na siya, satanic ug satanism. Mura na siya.
Oh, mura no.
Iisa lang yan ang kahulugan. Oh.
Ano yun lo?
Parang may nakatunog yung aso.
Ha?
Nakatunog.
Baka meron nakakuan ko.
Baka may, may maaligid-aligid.
Hmm.
Nakatunog yung aso. Yung aso kahit madilim makita yan eh.
Katong pareha niya og nawong kay iyang gi dula-dulaan dito, iyang gi unsa dito, iyang gina bunalan.
Pinaglalaroan nila.
Ngalan nila.
Oh, kanang kahoy.
Sus, kawawa yan si Igoy. Si Igoy yun ba?
Sigo ito. Sigo ito.
Yun yung totoong Igoy.
Ito ito. Kani ilang kampo diha ba.
Buti na lang na bawi natin to.
Seven mi ka bata dito ah, tas akong kami rang manghod na ma- nalis, naligtas.
O ba, pinatay ng iba.
Mm. Yung lima.
Patyon ta to ganina kung wa ka na una ligtas.
Po.
Narinig natin yung dadalhin sa ano to.
Papatay na sana mo.
Parang ikaw na yung susunod.
Hmm.
Kung di natin na ligtas ngayon, posibleng nandun na kay ngayon to sa ano, pinaka-founder nila.
Ligtas.
Ito na yung susunod. Buti na lang nagmamadali tayo kanina. Dahil narinig namin yung yung saklolo, sabi mo tulong. Kaya hinanap namin ni Pao kung saan yung nagmula yung boses mo. Minsan nawawala. Minsan na ano namin, kaya nasundan ka namin.
Di na naligtas na agad yung kuan to. Yung dalawang kuan magkapatid. Itong ingon niya na kuan na ikakambal sigo ito. Pragnaw.
Si Igoy yun. Yun ang totoong Igoy.
Sigo yun. Nagapos, na, gapos yan.
Mm, gwapo siya. Yes. Gidulaan siya dito, iyang bunalan og kahoy.
Ibo nagkaw si Igoy lagi to.
Sus, kawawa si Igoy ngayon.
Kuha si Igoy oy.
Nagdurusa pala si Igoy ngayon.
Ito lagi na yan.
Gina...
Epektibo, epektibo man to imong kuan lo, tong imong bindita. Epektibo to kay gibutan mo sa bala sa pusel ba.
Ah, ah, ah pwede to kuan sa kuan.
Mo to'y mo to'y gamit ang pagpusel.
Dal-on to ninyo.
Oh, nadutlan man, nadutlan ang kuan.
Kay mo dad-on pa ninyo ang bata dito ay kuan ninyo sa kampo.
Puta ni kung siguro.
Hindi na siguro lo kay basig ma delikado ba
Ah, delikado po
Nabuhi man lo.
mabawi.
Nabu nabuhi ba pag igo sa pusel, nabuhi man.
ha? Buhi?
Oh.
Tas iyang gibuhi pud niya ang kauban niya.
Ang kuan ang makuyapan na siya ang katong na kuan pero ang espiritu atong gawas siya lawas.
Hmm.
Mabuhi ra na siya nang oh katong isudlan sa espiritong
Madura nabuhi no? Ba
dautan.
Madura ni balik na kuan, tindog.
Nya mobalik iyahang natural nga pagkatao ato.
Hmm. Banto kasi kamatayon.
Hmm, nya katong espiritu nga kuan kay sakitan man to siya mo gawas sa lawas sa
So,
Kuan iyang gisudlan.
nya pag human na yun, balik na pod.
Og ma kuan na pod ma dugay-dugay na mabalikan siya.
Balik. Ah, mo nito nabuhi lagi.
Hmm.
Patura nabuhi ito. Ipambuhi mo pod.
Pero mabuhi man gihapon na siya dayon. Kay ma igo ra man siya makuyapan mawad-an siya sa panimuot ba igawas sa espiritu.
Hmm.
Hmm, maulian na siya.
Bantog ra day nabuhi dito day.
Hmm.
Immortal man daw siya. Ingon niya lo.
Hmm.
Immortal akong nadunggan dito.
Ah.
Immortal daw siya, di siya wa siya kamatayon ba.
Ah. Ma
Satanism man god.
Tapos ingon pod siya na sunod daw ikaw na pud yung patyon.
Si Lolo?
Oh.
Lo.
Lah.
ah.
Patay lo.
Di na kadulot sa malo eh.
Iya.
Sunod daw na misyon nila daw.
Daghan daghan pod diay na sila diha puyo diha nang kampuhana.
Yung um, daghan na pa man sila yung mga pusil.
Na kumpleto gid na sila diay.
Didto diay na ma kuan kuan sayon-sayon ta igsuod diha.
Kumpleto din na sila diha.
Na pangitaan gyud paagi nga maka masud masuod gyud na sila diha.
Gamitan ng tagulilong lo.
Hmm.
Tagulilong, gamiton ng tagulilong ana.
Hmm.
Di makita no.
Oh.
Gamitan jud nag mga kuan na to, mga kargada.
Oh. Magkuan tag mapa kay buhatan ang mapa nato nga asa gyud agion
Oh.
nga makasuod gyud ta dayon kay delikado na si Igoy og kuan mao na si Igoy naa sa sulod gigapos nila may nang maluwas pud to dayon.
Kamo dong sa duha sa imong manghod ay na sig laag-laag ha.
Kay
Mm.
Kay delikado ba ma basig mabawi pa mo sa kalaban.
katong mga bata didto angkat yung mga bata pa.
Masaag man niya to.
Ay na mo karon kay naligtas naman mo.
Nasaag mo ato day?
Oh.
Unsa unang ahoy?
Hindi ka nang nagkarbis man nagbani tapos malibang ta ko mo tapos pagbalik na mo nawala na sila mama.
Lah.
Hmm.
Nagarbi sila mani.
Ayaw lagi sa karon.
Asa yung kumpiyansa?
Ayaw na mo laag-laag ha.
Mm.
Di na maglaag-laag kay
Og kay basig mangitag paagi ng kalaban ba na maghahanap ng paraan para para mabawi kayo uli.
na bat mga bata
Mahirapan na tayo sa susunod.
mga bata para ba mo di mo ka
Mahirapan na tayo. Buti na lang ngayon
di mo ka
na
imbes
bawi ka, nabawi namin. Nagawa namin yun.
imbes mo moduol mo kay mga katahuran na, na, na katwahan man dakpon na.
Oo. Yung mga tao na yan, sa tingin mo parang ano lang, parang normal lang, pero May maitim na balak sa mga bata tulad sa inyo.
Ang pag-una nako pagkita sa babae kay putol siya og ulo tas ang lawa ang katong bituka tog og kanang heart kay iyang gikuha.
Hmm.
Patay.
Kinuha yung kuan? Ihalad? Sa mo to?
Halad.
Ihalad?
Oh, ang lawas kay iyang gilabay didto sa may kanal.
Ikuha ang iyang heart.
Uy.
Sus, ang siguro na gid ang laman loob siguro na ang kasing-kasing.
Hmm.
Mo na importante dahil lang ang kasing-kasing lang kay yung heart. Satanism gid, satanism gid.
Kato pang ulo niya ang sa babae.
Pinutol ang ulo. Grabe.
Satanism yun yan eh.
Busa karon na ayo kamundo sa imong manghod ayo na sa laag ha. Magpuyo nang gid mo.
Ano sa vlog?
Para samtang bag-o pa man na nagtabo ba.
Hmm. Hindi namatay si P. Pagkuha na sa kalulog na siya.
Ha?
Tambalan. Bata.
Tingnan mo daw lo, pakiting pakitingnan baka baka mayroon silang ginawa diyan sa bata.
Tambalin na lo.
Pakiting
Hmm.
Tambalin na na. Wala.
tambali daw. Ting tingnan mo muna.
Ah.
Para ma maulian ang bata na.
Tanawa daw basig naagi binuangan ng batag. Na ba siya may mailhan man nimo na.
Murag nakainomdom pa ko to, murag na siya katong tubig yung ginana.
Si Muha?
Oh.
Unsa?
May tubig daw.
So to.
Pangkuhan ko na lumay. Lumay ba rumuba ng bata.
Tanawa daw lo basig na ipa, na sila buhat nga di maayo ba.
Gilo. Gilumay na ba?
Baka meron silang ginawa sa bata.
Hmm. Sige na sila yung mga orasyon.
Malalaman man mo na yan.
Hmm.
Pakitingin daw lo, tingnan mo. Tanawa daw lo kung unsay kuan sa bata basig naa ba na siya kuan.
Di mi makahading kami susuroy ato sa tambalan ha.
Hmm, tambalin na na.
Pahuway karon kapoy ra ba ka dog sa imong manghod. Magbuhat pa ko daan og kuan mapa kay maayo kay niya siya makatudlog asa mga dapit nga kuan.
Oh, ana mais maayo na lo.
Ma mabuhatag sketch.
Oh.
Oh, aron makita na mo hadapit na kuan, lugar na.
Buhat ko mapa daan kay siya makatug-an og asa na dapita. Asa maayo agion.
Oo.
Mga safety ang agianan lo nga.
Safety yung gianan.
Dili kayo delikado ba igsoon dito.
Mm. Siyempre sa mga may mga daanan na sila na may mga nilagay na mga gwardiya doon. Siyempre hindi tayo dadaan doon. Makikita natin. Doon tayo dadaan sa walang, kung pwede, gagawa tayo ng sarili nating daan.
Mm.
Para di makarating tayo doon sa may kampo na hindi nila, hindi tayo matutunugan. Ganyan ang gagawin natin. So, yun. Uh, maraming salamat, Lo.
Ah.
Uh,
Buhatan na daag mapa kay parang safety pag-agi pagsulod ninyo.
mm.
Sige.
So, di na kami magtatagal, Lo.
Ah, sige.
Maraming salamat. Yung bata, ikaw na munang bahala sa bata.
Diri lang ninyo sa diri lang ninyo sa bata kay nakamon namo diha.
Oo, ikaw na munang bahala.
Yan mga idol, uh, nagamot na ni Lolo yung bata.
Yun. Uh, eh, ano natin sa pangangalaga, pangangalaga ni Lolo yung yung dalawang bata.
Naligtas siya mga idol. So, abang-abang lang po mga idol ang karugtong na video na to.
Yung isa natutulog na dahil may taglay na karamdaman, ginamot daw kanina ni Lolo.
So, yung kapatid ito ni, ni Joshua.
So yun. Uh, thank you. Salamat din sa inyo sa pag-support.
Yung nandun sa babaw.
Yan. Thank you. Maraming salamat mga idol.